Good morning, good morning mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Magandang hapon, magandang tanghali, anumang oras po dumating po ang ating pong vlog. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Kumusta na po kayong lahat mga katribya? Ngayon pong umaga ay umaasa po tayo na tayo po ay nasa mabuting kalagayan saan man po kayong lugar na bansa o anuman pong probinsya ang inyo pong kinabibilangan. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayon po mga katribya, sa pagkakataon pong ito, ito na po yung ating pong inaalagaang kalamansi na kung saan po ay second batch ng ating pong bulaklak. Ayan po, napakarami po mga katribya po ng bulaklak po natin ay para po siyang sampagita. Ang kalamansi po natin ay bukod po sa marami pong bunga, marami rin pong mga bulaklak. Ang pakikita lang po namin sa inyo, yung pong kagandahan po ng ating pong bulaklak pagka po organic. Matataba po ang mga bulaklak natin. Ayan. Kung mapapansin po ninyo, matagal po malaglag po ang kanya pong mga petals. Ayan o. Ang dami po nito mga katribya. Ay talagang masisiyahan kayo pagka ito ay magtuloy. Yung 50% nitong bulaklak ay kapag ka po ito mga katribya po ay magtuloy ay marami po tayong tatalian ng mga sanga o kaya ay tutukuran. Kaya mga katribya, yung pong kalamansi ngayon pong panahon na ito ng December, marami pong mga nagpabulaklak at makikita naman ninyo sa iba-iba pong mga farm, talagang namumuti ang kalamansi sa pagbulaklak. Kaya lang, siyempre, dito na po mga katribya po magkakatalo yan doon po sa alaga. Hindi lahat po noong namumuti sa bulaklak mga katribya ay nagtutuloy ang bunga. Malalaman na lang po ninyo yan pagka parte na po ng gamais na ang kalamansi. Pagkagamais na siya, makikita nyo na po kung may mga sira o wala. Kaya yan po ang isa pong ating patuloy na kung saan po ating pong ini-spray, dahil kapag ka po hindi po natin ito mga katribya po nilapatan po ng talagang tama pong gamot, masisira po talaga ang bunga ng ating pong kalamansi. Kaya bulaklak pa lang sisirain na. Pero ngayon, pagka po ang bulaklak maganda ang pagkabuka, matataba, eh, meron na tayo po mga katribya pong nakikitang pag-asa na ito ay magtuloy. Kaya lang, siyempre, hindi po doon mga katribya po natatapos yan. Ang pag-aalaga po ng kalamansi, hindi lang po isang sprayan lang o dalawang sprayan yan. Talagang continuous. Kaya nga sabi nga ng iba, eh, talagang kailangan mo ng puhunan para po tayo makapag-alaga nito. Kung wala kang magiging puhunan, mga katribya, hindi tayo makakapag-alaga. Eh, yung lahat po ng ibubulaklak po na ito at yung lumabas sa bulaklak na yan, pawang masisira. Kaya po ang ating namang mga ginagawa, atin po siyang inaagapan. Napakarami po ng kanyang bulaklak. Yan, pagka ganito, napakasarap pong sprayin. Ang gandami, grabe. Kaya ito ang ating pang Marso at saka po pang April. Yan po yung tiktikan po ng Tagaraw. Yung pong kainitan. Oh, meron pa tayo pong tagtag na bulaklak na. Tataba naman po ng mga bulaklak na ito. Ngayon ay buko na siyang mga maliliit. Na size na po siya ng maliit sa munggo. No. Pero yung mga bulaklak po natin na iba ay bubuka pa lang, iba naman po mga hindi pa bumubuka. Oh, marami na rin po siya. Eh, sino po mga katribya po ang hindi po gagana sa pag-aalaga kapag ka po ganito ang ating nakikita sa ating kalamansi? Sa gawin na ito, marami pong labas po na bulaklak dahil ito po ay napitasan. At hindi naman siya ganun karami rin po ang bunga. Pero ang bulaklak naman ang masasyado. Ayan o, namumuti po sa bulaklak. Sa iba pong mga kalamansian, nakikita rin po natin doon po sa mga Facebook, doon po sa kanilang mga ina-upload na talagang namumuti nga naman ang bulaklak, kaya lang wala po silang mga maliliit na kagaya po noong sa atin. At meron man silang mga pang December, kaya lang mga napitas na. Tayo mga katribya, marami po tayong pang January, meron po tayong pang itong December na ito napitasin. Kaya lang, bago po natin ito ipapitas, dapat matagtag na po muna ang ating pong mga bulaklak. Siguro, yung pong pagkatagtag po nito mga katribya, bibilang po tayo rito ng mga halos ng 1 week mahigit. Mga 10 days. Tagtag na po yan, yung mga bulaklak na yan. Ngayon pagkatagtag na siya, at maliliit na po na buko, pwede na po natin siyang pahalawan.
Yung pakukuha na po natin yung lahat ng mga po pwede, kagaya nito. Yan. Yun, sa ibabaw na yon. Pwede na pong kunin. Ayan, yung sa babaw na yung mga katribya po ay iba, nakita ko sa video, pinuputol nila. Eh, may mga bunga, sayang naman yung kalamansi. Yung pinoproning nila yung dulo. Eh, isipin ninyo, hindi man natin dapat na proningin yun, yung dulo po na yun, dahil lalabasan po yun ng bulaklak. Kaya nangyari, yung pong pinagkukuhanan mo po ng kabuhayan, pinuputol mo. Oh. Eh, hindi mo alam na doon pala kukuha tayo ng bunga. O, gaya nito mga katribya, yung pong ating kalamansi na ito ay, ayan o, mataas siya. Isang sanga, isang diretso. Para sa iba, ito, puputulin na rito para daw magsupang at lumabong. Eh kung pinutol mo ito mga katribya, hindi mo na ito makikita. Yung bunga na yan. O di ibig sabihin, na-less ka po ng kita. Na-less ka po ng pagkukuhanan dahil pinutol mo na. Ano ba ang dapat? Di pamungahin po ninyo para hindi po tumayog. Tingnan nyo po yung kalamansi natin. Although meron tayong matatayog na kalamansi. Oh, kaya lang, meron po siyang bulaklak, pero po siyang bunga. Eh, bababa po yan. Yung pong bulaklak at bunga na yan, yung ating kalamansi, basta tiyan ay maalagaan po ng maayos. Kasi na bawat dulo yan. Ay, pag na-spray natin ng maayos at mabubuo ang ating pong mga bunga, makikita ninyo. Nakayok-ayok yan. Nakalundo, ika nga. Ganyan po ang ating pong pamamaraan na ginagawa. Hindi po tayo putol po lang po ng putol. Meron po kasi ba natin mga katribya, nakikita pa din po sa Facebook, putol sila ng putol. O mo kasi matayog na dahil hindi po mapagbunga. Yan po ang sikreto sa tag-araw. Ayan. Ang magpo-pruning po dyan, ang ating bunga. Kaya akala po ng iba tayo ay nagpuputol ng marami pong mga sanga, kagaya ng ibang mga nagsisipagturo na kailangan mo raw pruningin ng kalamansi. O, eh tayo hindi na. Kasi pag marami pong bunga kalamansi, paano po pa siya puproningin? O, gaya nito. O.
Pag ganyan po ang bunga ng kalamansi po ninyo, hindi po tatayog yan. Bababa. Ito rin, no? Ang mangyayari dyan, magtutulos tayo or magtatali. Mas maganda po mga katribya po yung magtali, magtukod, kaysa magputol ng sanga na dulo. Kaya nakapag tataka nga tayo sa iba, bakit putol sila ng putol? Eh ayan, no? Ay, ang dami pong mga bulaklak, dami pong mga buko. Ito, maliit pa lang po ito, nakalundo na siya. Patpuputulin po natin yan. Panggagalingan po ng maraming bunga tsaka po sanga ang dulo. Hindi sayang. Kaya tinuturo po namin sa inyo mga katribya na hindi po kumo yan ay sanga po ng kalamansi at medyo matayog na. Puputulin nyo na po agad-agad, lalo na kung single. Eh yan po ang pinagkukunan po natin ng mga bunga mga katribya. Panghinayangan nyo po yon. Kaya kung meron mang mga nagpuputol, doon po sa kanya pong sanga, yung kanilang dulo, ay hindi po niya mapagbunga yon. Eh, ano po ba gusto natin sa kalamansi? Ayan pong dahon o bunga. Siyempre gusto natin po yung bunga. Eh, saan ba manggagaling po mga katribya ang bunga? Eh, dito sa mga sanga ng kalamansi. O, alin lang po, putulin natin. Ito. Yung mga sangang tuyo. Saka po yung mga kalamandarin na mahahaba po tinik. Ito, yan. Ito yung pwede rin nating alisin. Isang diretso na mahaba tinik, pero kalamansi din. Yan. Ito po rin niya po pwede nating alisin. Pero pagka po meron pong mga sanga na, ay hindi na po natin siya puputulin, mga katribya. Dahil kalamansi na po yan eh. Yan po ang lalabong eh. Baw, gaya nito. Sa iba ito mga katribya, ito pinuputol na ito. Yan, yan. Pinuputol na yan. Pero alam ninyo, yan po ay pwede rin pong mapanggalingan din po ng mga bulaklak. Dahil kasi pagka yan ay lumawak na, lumabong, ayan, kakaroon po siya ng mga bulaklak po ang dulo. Yan kasi hindi po nagbulaklak dahil siya po ay nagmura. Yeah, pero pag yan ay makatikim uli ng panibago pong abono tsaka po ng alaga, yan, kakaroon uli po siya ng another po na bulaklak o batches. Hanggat po mga katribya ang kalamansi po ay meron pong bakante Na pwedeng labasan po ng kanya pong bulaklak. Maglalabas at maglalabas po ng bulaklak yan. Basta't continuous po ang ating alaga, pati rin po yung pagpapatubig. Kaya kokonti na lang po ang magiging bulaklak niya pagka puno na po ng bunga ang kalamansi po natin. Ito po yung mga nakaraan mga katribya na tumaas yung pong ating kalamansi. Hindi natin siya pinutol, kundi bagkos binali lang po natin po yung sanga dahil binaluktot para siya po ay mamulaklak. Kaya ngayon, natakot siya po na alisin o pruningin. Nagpakita na po siya mga katribya po ng marami pong bulaklak. Ayan, yung mga bulaklak na yan, pagkaya mga katribya po yung ating aalagaan, no, yan po ang magpipigil o magkontrol para wag pong tumayog ng tumayog ang kalamansi po ninyo at magiging ganito yan. Pero malaki na po ng bulas. Napakagandang bulas na po nitong ating kalamansi. At nakakatawa naman dahil namumuti po siya sa bulaklak. Ayan, kumpul-kumpulan po mga katribya po yung bulaklak po ng ating kalamansi sa bawat dulo. Kaya lang di naman po lahat yan ay magtutuloy. Meron pa rin po dyan talaga magbabawas siya ang petals. Makapit po ang petals nito. Wala kang masyadong makita doon sa ilalim. Nalaglag po na petals. Compare natin doon sa dating ginagamit ko po na abono. Ganyan pa lang may sakita mo. Diyan marami na pong mga laglag. Minsan pati po yung mga bulaklak po na yung mga laglag. Pero ito matagal. Talalaglag mo po petals niya pero matagal. Ganun pala ang kuha ng organic. At tinan niyo naman po ito mga katribya. Puno po siya ng bunga pero napipilitan pa rin siya maglabas po ng bulaklak yung pong mga bakante. Ayan, oh. Bakante ito. Ito bakante rin. Pero yung magkakatabi, bulaklak niya ay bunga na. Oh, meron pa. Kaya bawat mga bakante na kung saan mga katribya ay wala siyang bunga, oh, nagpo-produce po rin po siya ng bulaklak. O, yung ilalim na wala po siyang ganong bunga, oh, pero ngayon meron siyang mga bulaklak. Ganyan po ang kalamansi. Kung bakit po siya lumalabong, kung bakit po siya mga katribya nagbubunga ng marami. Yan.
Isang matayog din siya, pero marami pong bulaklak. Ang isa pa rin mga katribya po napansin natin dito sa ating ginamit po na organic. Pagka ang buko po niya natagtag, maitim ang itsura. Sa iba po, pagka halimbawa yung ginamit natin yung synthetic, yung pong bulaklak pagka yun ay natagtag, minsan madilaw ang itsura. Pero ito hindi. Ang ganda po ng kanyang pagkatagtag. Nakikita mo talaga na may laman. Ayan o, gaya na to, tagtag yan o. Pero maitim na po siya kagad. Ang dami po niyang bulaklak, nakakatuwa. Sa makalawa po tayo mag-i-spray po nito. Pag ganito po kasi ang ating mga bulaklak, twice a week ang ating pong pag-i-spray. Yan. Sa makalawa, mga nakabuka na yan para po siyang kampupot. Bukod po doon sa mga nakabuka, oh, meron na pong mga tagtag na. Yan. Mga tagtag na po yung marami. Kapag yung ganitong sitwasyon, dito na po natin mga katribya aalagaan na po lagi ng ating patubig. Kasi may tendency po na malalaglag po yan na magbabawas pagka hindi ka po magtutubig. Kaya kailangan hindi po ito matitigang kasi tapos na po yung pagtitigang ng ating kalamansi. Ngayon, puro alaga na po tayo ngayon sa ating pong patubig para hindi po siya malaglag. Although na meron tayong pampakapit na inilagay rito o yung pong foliar, eh siyempre kailangan pa rin natin ng pangsuporta. Napakahalaga po niyan. Ano na po natin yung baging. Ay, yung baging eh, kahit nahahatak natin eh, hindi po nalalaglag po yung bulaklak. Matibay ang kapit. Ha? Yung diretso. Pero dami pong flower. Yeah. Halos po puro flower ito. Nakakaengganyo na mag-alaga. Ito yung baging na kung saan ay napakatibay ng buhay.
Yung sitaw-sitawan. Tayo po ngayon ay mag-i-spray ng ating pandamo dahil tumubo na po yung iba nating mga damo. Ayan. Kailangan na po natin siyang agapan. Ito. Ay pagka hindi natin siya i-sprayin, magugubat yan. Isa pa sa makakakain ng sustansya ng ating pataba. Dahil kasama rin po siyang tataba. Medyo pinatitiktik lang po natin po yung hamog para po doon maganda-ganda yung ating spray na gagawin. Tanggal natin po yung baging. Kailangan sa baging matanggal natin yung nakasanga niya o yung pinakapuno. Ito oh. May halawin tayo. Kaya lang naabutan po siya ng paglaki po ng bulaklak. Kaya di po natin siya pa pwedeng ipapitas pa. Ito, dami. Daming bunga, maraming bulaklak. Yan ang maganda sa kalamansi. Mabungang mabulaklak. Yan. Dahil di po tayo nagpo-pruning. Oh. Tignan niyo ito. Oh. Ito isang diretso ito mga katribya. Medyo mahaba na, mataas. Pinutol ko na rin. Oh, ito na ngayon ang kapalit. Yan, yung mga ganun sobrang haba na po na matayog. Ayun, pwede po natin siyang putulin. Pero ilan lang naman yon. Tingnan niyo ito. Dahil pong bunga. Dami rin pong bulaklak. Oh. Tataba na niya. Pero malapit na rin po ulit tayo magpatubig.
Bali, ang pagpapatubig po natin dito every 10 days, kung minsan humihigit pa. Lalo na doon po sa ating ikutan. Noong nakaraan, umabot po tayo ng mahigit na 3 araw sa patubig natin dito. Eh kung kasi siya ay tuyo, basal, kaya po matagal. Ngayon, medyo bibilis po tayo ng patubig dahil hindi na po siya tigang nakagaya ng dati. Ito, yung ating inaalis, yung sangang tuyo. Bunga po na yung ating punggos. Eh, hindi po talaga nawawala po sa kalamansi yan, yung punggos. Pero ang ating pong gamot yan, putol. Pwede naman kayo mga katribi po maglagay po ng anti-punggos. Kaya lang eh, ang nagagawa lang po noon ay ito, prevention lang. Hindi naman niya talaga totally po na susugpo yan, yung punggos po ng kalamansi. Lumalabas naman po yan pagka po nag-uulan. Tag-ulan, halos marami yan. Pero ngayon naman po tag-araw, mga nakatahimik po ang punggos. Kasi bihira pong umulan pagka po tag-araw. Oh, dami oh. Puno ng bulaklak po itong ating kalamansi. Kakatuwa naman. Another batch ng ating bungahan. Ako sa April, sana magtuloy po ang marami nito, ang ating alaga. Dahil yung ating pong alaga na kuha na, mga buko na siya, okay na, safe na. Yung mga gaholin, safe na yon. Kaya yung ating mga bulaklak, yan naman po ang ating poprotektahan mga katribya.
Yan. Ayan, nililinis natin yan mga katribya po yung mga sangang tuyo. Ay, mga sangang tuyo lang ang ating aalisin. Dahil may tendency kasing tumaas yan pagka lagi malinis po ang ilalim. Kaya iba kung bakit tumatayog kagad po mga katribya po yung kanilang kalamansi. Masyadong malinis. Pati po yung ilalim, yung sanga ng kalamansi, inaalis kahit sariwa pa. Eh tatayog po ang kalamansi pagka po ganon. Dapat hindi po natin siya aalisin. Yan po yung pamamaraan. Kasi pagka halimbawa, malaging malinis po ilalim na yon, nakadagdag din po ng taas ng kalamansi yon, ng puno. Kaya kung bakit tayo mga katribya ang ating ilalim ay marami pong mga sanga. Ganun po ang ating pong ginagawa. Mga sanga tuyo lang ang inaalis po natin. Hindi tayo nagpuputol ng mga sanga. Yan. Yan, kailangan pong alisin to. Itong mga sangang tuyo. Dahil nakakasagabal po yan sa kalamansi. Tsaka nakakapangit. Oh, yan. Okay na. Pwede na tayo mag-spray ng ating kalamansi. Meron tayong isang kalamandarin na kailangang maputol. Ito. Ito yung ating dapat na alisin. Yeah, kalamandarin yan. Yan po yung ating pinuputol. Yan po yung kabila. Hindi po ginamitan po ng foliar po yan o ng organic. Iba po yung kanyang itsura. Doon sa itsura po ng kalamansi natin. Maganda po yung kanya pong pagkaberde.
<clears throat> Sige mga katribya, tayo po ay mag i-spray na po ng ating pong kalamansi at monitor lang po natin ito pong ating bulaklak. Sana po ay meron kayong nagpulot na idea na hindi po kailangan natin pruningin o putulin ang ating pong kalamansi dahil nga daw na tumatayo. Pero pinaka the best po dyan, pamungahin po natin kagaya nito. Kapanahon po ng tagaraw, pagkakataon natin siya na pamungahin po ng marami. At yan na nga po yung ating pong ginagawa, yung pong stressing. Ito yung kalananay. Ayan, oh, mahigit 3 taon pa lang ito, pero hindi pa po ito hinahagdan pagka pinipitas. Dahil na naaabot po ng mga mamimitas yung kalamansi. At yan po ay nakaka-enjoy po na pitasin pagka mababa ang kalamansi. So mga katribya, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Gaya po ng dati, ako po si Kuya Virgilio Bunag at lagi nang tatandaan, karunungan ng kaalaman, may katumbas sa kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita lang po tayo po bukas. Bye-bye. Ayan, nabili na po yung ating kawan. Malunggay.